JHONG Hilario, napailing nga ba sa naging kissing scene ng KimPau? Todo na naman ang pang-aasar. Top trending sa Twitter at sa lahat ng social media platform ang naging eksena kagabi ng KimPau. Sinong mag-aakala na papayag na ang isang Kim Chiu sa mga ganitong eksena? Sa bagay, grabe din ang mga eksena sa Linggang at doon siya mas nakilala. Samot-saring reaksyon ang natatanggap ngayon ng KimPau mula sa mga kaibigan, pamilya, management at syempre sa mga nagmamahal na mga fans. Ayon sa mga komento, parang hindi na acting ang ginagawa ng KimPau. True to life na nga talaga. Mas papalawakin pa ang pagsama nila. Sa ganda ba naman ng chemistry? Hindi na basta-basta papakawalan pa ito. Ayon pa sa isang komento, ibang klase ang KimPau. Itong moment na ito, hindi nakakasawang panoorin. Ramdam ang pagmamahalan nila, kaya mas lalo silang minamahal ng taong bayan. Kasi nangungusap talaga ang mga mata nila kapag nagtatagpo. More project pa, KimPau, marami pa kayong kayang ipakita sa madlang people. Ayon pa sa isang komento, grabe ang direktor ng What's Wrong Secretary Kim. Itinodo na rin talaga para sa mga supporters. Hindi niyo kami binigo. Grabe ang hustisya sa closet scene na pinakainaabangan ng lahat. Nawa, mas tumaas pa ang ratings nila. Ayon pa sa isang komento, kapag pumasok si Kim sa Showtime, sandamakmak na pang-aasar na naman ang makukuha niya sa kanyang mga katrabaho. Gayunpaman, kilig overload ang mga eksena nila kagabi. Ang daming napuyat at hindi makapaniwala. Ilan lang yan sa mga tuwang-tuwa na mga komento ng fans. Anong say ninyo rito? May pang-aasar kaya talaga si JHONG Hilario?